So yun guys, binutasan na natin ng ano, tatlo. Tatlo.
For today's video, bubutasan natin yung tambucho ni Smash. Bagong bago yan, fresh na fresh yung motor natin. Kaya try natin, try natin butasan yung, yung tambucho ni Smash kung ano magiging tunog niya. So yun, tara. Pero ako tayo dun mag, ano, magbutas. Siyempre, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Tara, butasan natin din guys. So yun guys, yan ang tunog ng hindi pa siya nabubutasan. Yan. Tapos ikukumpara natin yung may butas na yung, ano, yung tambucho natin. Yan. Pakinggan nyo mabuti guys kung may pinagkaiba.
A few minutes later.
So yun guys, binutasan na natin ng ano, tatlo. Tatlo. Tapos try natin kung anong tunog na. Binutasan ko siya na gamit yung concrete nail. May tatlo siyang butas guys. So yun guys, try natin paandarin kung nag-iba yung tunog niya. Let's go!
Yan na guys yung bagong tunog niya. Ayan. Pilitin natin yung throttle. Smash. Ayan, nag-iba nga guys yung tunog niya. Lumabas yung ano niya, yung tunog niya. Okay na. Okay na yung tunog niya. Pwede na yan. Hindi siya masyadong maingay. Brand new tong motor guys. Pinutasan ko lang.
Okay na, lumabas yung tunog niya.
One minute, thirty-seven seconds later.
So yun guys, kayo na lang humusga. Ti, uh, pakinggan nyo na lang mabuti. Yan. Salamat pala sa panonood guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat.